Good morning mga ka-breeder. So ngayong araw ay maglilinis tayo ng rentahan nating lupa. So papakita ko sa inyo ngayon kung anong lagay dito. Ito po ngayon. Ayan. So ayan po, papahinga-pahinga muna. Pagod din. Tapos sinisipon pa tayo ng konti. Ayan. Simulan natin natin mga pangarap. Sana malagpasan natin. Ayan po. Ayan. Yan, yan po pwesto natin, manukan natin yan. Yan. So, sariling sikap muna kasi nagpapagawa ako ng bahay ngayon. So, ang pera natin eh, laging sagad. Makakaipon pa tayo mga after 1 year pa para makano. Ang bloodline lang naman natin dito is white kelso na pure. And super sweater na B-boy. Lahat B-boy line po yan. <coughs> O yan, inuba na. See you guys. Thank you. Po, yan. Rentahan natin yan. Yan hanggang doon. Sa may kabila, sa may bakod na yon. Ito. Yan, ito. Yan, naglilinis po ako ngayon. Yung kabila na yung bahay ko. So, malapit lamang sa aking bahay. So, narentahan ko tong lupa na to ay 1 year. So, ngayon, linis time naman. Tiyaga-tiyaga lang. Nakaraos din tayo sa ating mga pangarap. Simulan na natin.
Good morning mga ka-breeder. So ngayong araw ngayon papakita ko ngayon yung aking mga manok. So may buyer tayo. Ayan, kitang-kita niyo yan. Papakita ko sa mga buyer ko yung aking mga manok. Yan yung aking pure white kelso na pair. And then yung isa, ayun, pair din yan. And then itong isa na to, pure white kelso yan. Ayan. And then nasa likod na yon. Yun, nasa likod na yon, yun yung tatay nila. Let's go. Ayan. So, ito yun. 3/4, 1/4. Ito yung mas magandang katawan niyan. Yung isa, sakto lang. Pero ito yung pinaka ano ko. Top 1, kumbaga. 3/4, 1/4. Ito isa yung ano ko sinasabi ko sa iyo na F1. Ito ay magkapatid, ayan. 3/4, 1/4. 3/4 yung white kelso, 1/4 yung super sweater na biba. Ayan, magkapatid yan. Ayan. 6 months old na sila. Ayan. Magkapatid yan. Ito, ayan, kitang-kita mo ng katawan yan. Grabe yan. Against the light tayo.
Ayan. Magkapatid yan. Oh, Tisoy, ito na iyong pure white kelso. Ayan. Nagpo-focus. Ayan. Ito yung sinasabi ko sa'yo ng itlog. Ayan, dahil sa patuka. Ayan. Ito yung isang broodstag na 6 months old. 6 months old up. Naglulugo na siya eh. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So, ito yung isa. Ito yung pure white kelso na last batch ko. Ayan, kapatid yan. Ikita mo yung una. Ayan, ito yung first batch ko. Ito yung last batch ko. Kaya lagun na lagun pa, ayan. Ito yung babae sinasabi ko sa'yo na bata na going 6 months old. Ayan. Then ito pa yung isang pure white kelso, mana-mana sa ama. Ayan, mana-mana sa ama siya, bilugan. Bali ito ay third batch. Ayan. Kita mo, ito yung last batch. And then first batch, yung ano na yun. Malaki na yun. Ayan. Ito. Ito yung manang-mana sa amang katawan, bilog na bilog, maganda. And then ito yung tatay. Ito yung tatay niya, oh. Kita mo naman, bilog na bilog. Ayan. Nakita ko lang sa'yo. And then ito yung sinasabi ko sa yung narentahan ko. Nakikita mo yung bakod na yan. Ayan. Ayan. Naglilinis kami ngayon. Ayan yung bahay ko. Ayan sa kabila. So ayan guys. Mga kabreeder, ito na po yung aking nililinisan ng aking manukan. Ayan. Tapos ito na po yung bahay ko, roof deck. Ayan. So, nandito na po siya. Ito yung baba. Ayan. Nakikita na yan, yan, yan. Yung aking manukan. Ayan, may yero na yan.